Hello, this is Mjane L Mix Vlog. So, ngayon po ako po ay uh, maghihiwa uh, ng uh, aming uh, lunch for today. Ito po yung iniwan ng aking tatay para sa ngayong uh, lunch na aking lulutuin. Ayan. Kapag po kasi nag-iwan siya na lulutuin ko dito, ibig sabihin, dito sa kusina, sa labas, Um, ibig sabihin, ito po yung uh, aming uh, lunch na aking lulutuin. Kaya guys, ngayon po ay piprepare ko na po. Ano ba yun? Umaandar yung aking sangkalan. Masyadong matigas ang ano, kalabasa for today. Ayan. Hmm. Ay, wala po siyang buto. Puro laman po siya. Tingnan niyo po ang kalabasa, puro laman po. So, ganyan lang po. Hindi ko na po ito babalatan kasi ayaw ng aking tatay na binabalatan ang kalabasa po dito. Kasi madali po siyang maluto. Ayaw po niya ng lamog ang kalabasa kapag naluto. Kaya ayaw niyang tanggalan po ng balat. Grabe ang kalabasa, oh. Walang buto. Ayan, guys. Ayan, guys. Wala po siyang buto. So, ganito lang po ang aking gagawin. Ito, ganyan. Tapos, ayan. Ganyan lang po siya. Ayan.
Ay, ganyan lang po ang aming lunch for today. Gigisahin ko lang po ito, guys. Ayan, thank you guys for watching.